Ayan! Hello! <laughs> Okay, bakit po ako may corona? Kasi nga Holy Week tayo. <laughs> Ayan, hello everyone! I am here again. Ang inyong Miss Kikay. Okay po, bakit po ako may corona ngayon? Si Miss Kikay po ay may corona dahil po Holy Week po tayo ngayon. Holy Week. So meaning, we cel- isi-celebrate na natin ang Holy Week. Kahit na late na po, so gusto ko po siyang isi-celebrate tayong lahat. Ayan. At saka, kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell at all. <laughs> I-all nyo po yan para lagi po kayo maka-notify kung may mga new uploads and live streaming po ako. And thank you! At saka, ang gagawin ko nga pala ngayon ay ang <laughs> aking doble kara. <laughs> Di man, babae ramang gyapon. Babae pa damin. Pa, pa di naman ako. <laughs>
<laughs> No, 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 no.
Doble kara man to.
<laughs>
Ano ba? Tama na, pinakapalan ko yung kilay ko. Di ba may bugilty ako? Di ba doble kara? Ah. Okay ka lang ba? <laughs> Hi! <laughs> Natatawa ako sa sarili ko. Hi, miss. <laughs> Hi! <laughs> Kanta ako. Alam niyo po kung anong kakantahin ko? Kakantahin ko ngayon ay ang Sinta by Aegis. Ito yung karaniwang kinakanta pag doble kara sa mga amateur singing contest, kapag may mga contest at kapag may mga doble kara. Kasi yung camera ko. Kapag may doble kara, Sinta, yung sa Aegis talaga yung lagi nilang kinakanta. Yung Sinta, kaya ito din yung kakantahin ko ngayon. Yung sin... Ay, mali. Sinta. Sinta. <laughs> Natawa ko sa itsura ko. Okay, kakanta na ako. Ayusin ko muna ito panlalaki. Okay, kakantahin ko na talaga. Walang background kasi masi-C P R ako kapag maglalagay ako ng background. Ay. Ganito pala yan. Hi! <laughs> Okay, kakanta na tayo. Bagay ba? <laughs> Kakanta na na pero bagay ba? <clears throat> Okay, this is it. <laughs> Dapat yung isa naka-smile, tapos ito, dapat wala kasi lalaki sa, sa, paano ba yan? <laughs> Kasi pag lalaki, ganun. Ano ba maglalaki? Tapos, babae. <laughs> Yun, man dapat. Okay, kakanta na. Hindi na natin patatagalin to, yung doble kara ni Miss Kikay. Miss Kikoy. <laughs> Miss Kikay. <laughs> Ito na ang aking doble kara. <clears throat> Ano bang nauna? Lalaki, no? <laughs> Nagtatanong mo talaga yung sarili ko lang din sa sagot. Kay lalaki. Kay lalaki nga, lalaki. <clears throat> Dito, dito. <laughs> Wait, wait, wait. Okay, ito na final. <clears throat> Pag-ibig ko sa'yo.
Oh, no, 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 no.
Ko sa'yo. <laughs> Wait, kabila. Ano yun? Ito na ito, ito. Wait. Sintamis ng wine, sintatag ng sunshine. <laughs> Tunghayan mo sana ang aking pagsinta. <laughs> Ang hirap po nito. Langit ng puso ko, o ang pag-ibig mo, sinta. Nananagi, ay, mali. <laughs> Yun pala, mali. Damhin. <clears throat> Damhin, babae. Damhin mo, ay, ang puso, mali. <laughs> Saglit niya sa akong lyrics. Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin, nagsusumidhing damdamin, kahit halik lang ang akin, nababaliw ako sa'yo. Bawat silak po ng puso ko, sa isang sulok na lang, umiibig sa'yo. Sinta. Kasama ko na ako si Nina. <laughs> Sunod na sa sunod. Damhin, damhin. Ayun, damhin. <laughs> Nangitang kunig. Bae, babae. Babae. <laughs> Dam, <clears throat> damhin mo ang puso ko. Laging tapat sa'yo. Masdan mo ang labi ko, nauuhaw sa iyo, sinta. Nananaginip ng gising, nakatulala. <laughs> Galit ko. Nagsusumidhing damdamin, kahit halik lang ang akin. Nababaliw ako sa'yo. Bawat silak mo ng puso ko, sa isang sulok na lang, umiibig sa'yo. Sinta, sinta. Ikaw pa'y mo gusto kong gibuhat sa sunod. Malaman. Mubo ra din yung kantahan. Ikaw mubo ra din sinta. Umiibig, ay mali. Umiibig sa'yo, sinta. <laughs> <laughs> Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Sintamis ng wine, sintatag ng sunshine. Tunghayan mo sana ang aking pagsinta. Langit ng puso ko, o ang pag-ibig mo, sinta. Ay, mali. <laughs> Lalaki pala dito. Sinta. Ikapoy ko sa kong buhay. Hindi ko alam yung boses lalaki ba? <laughs> Sinta. Damhin mo ang puso ko, laging tapat sa'yo. Masdan mo ang labi ko, nauuhaw sa iyo. <laughs> Sinta. <laughs> Sinta. Ayan guys. Ayan na po yung aking doble kara guys. Sana nagustuhan niyo yung doble kara ko. At again, sa hindi ka pa nakasubscribe ng aking channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell <laughs> para lagi kayong updated kung may mga new uploads and live streaming. Ito ang Miss Kikay. <laughs> Doble Kara. <laughs> Ito yung version ko sa doble kara. Sana po nagustuhan niyo yung aking handog for today. <laughs> Hindi ko alam. Basta yun na yung doble kara ko. Sana po na-enjoy kayo. Sana napasaya ko sa kayo sa aking doble kara na alam kong hindi naman talaga siya doble kara. Isa lang siyang nakakatawa. <laughs> Para lang akong nagtitinda ng ano na. <laughs> Kahit sa bingguan, hindi po ako tanggap. <laughs> Kaya nga po, thank you so much guys. Sana po, sana tangkilikin niyo pa po yung channel ko at sa lahat ng, ano, shout out sa lahat ng nagsumusuporta sa akin. Lagi maraming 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 salamat. Hindi ko kayo may lalong lalo na yung mga Team Solid Family. Salamat. Team Explorer, thank you so much. Um, <clears throat> maraming salamat din sa kay Tay Dapper B H sa pagkupkop sa akin. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Um, Nahiya po ako minsan, mahiyain po talaga ako kasi ano, pero kailangan sa Y T world makapal yung mukha. <laughs> Katulad ngayon yung ginawa ko, makapal po yung mukha ko dito. So, sana yung hindi naman ako naging lalaki. <laughs> Sana nagustuhan niyo yung handog ko, and God bless everyone. Thank you so much and happy, happy Holy Week sa ating lahat. Happy thinkings and happy, happy muling pagkabuhay. God bless everyone and thank you, thank you so much. Mwah.